Dito, ma. Pasok, pasok. Dali. Dali.
Natatakot ako para kay Usang. Baka kung anong gawin sa kanya.
Ma, wala na tayong magagawa. Ang importante, kailangan maprotektahan natin yung mga bata.
Pero anong laban natin sa kanila? May mga baril sila, Jordan.
Lalaban tayo, ma. Hindi ako papayag, lalaban tayo. Ma, akin na. Lagay mo ito, ma. Lagay mo yung laruan. Lagay mo yung laruan.
Wala, teka.
Oh.
Ha?
Anak, anak. Lagay.
Lumayo kayo. Lumayo kayo.
Ha? Kailangan niyo maging matapang. Anak, ha? Ikaw rin, Jeremy, ha? Be brave. Be brave, okay?
Bakit kailangan maranasan ng mga bata ito? Wala naman silang kasalanan.
Ma. Ma. Makakaligtas tayo dito kahit anong mangyari, naiintindihan mo. Hindi ko kayo pababayaan. Hindi ko pababayaan si Junior. Hindi ko hayaan makuha nila ang anak ko. Kailangan natin kayanin ito. Tayong dalawa lang nandito, kaya lalaban tayo. Kaya natin to.
Kahit anong mangyari, poprotektahan natin ang mga bata, Jordan.
Mga ganun din ako. Nangako ko sa kapatid ko na hindi ko pababayaan ang anak niya. Kahit itaya ko pa ang buhay ko. Maraming salamat, ma. Mamahal na mahal ko kayo, tandaan niya.
Mahal na mahal din kita, Jordan. Mag-iingat ka.
Hindi sila pwedeng makatakas.
Sino may tama sa kanila?
Si Jordan. Nasugatan ko siya kanina sa laban namin.
Alakdan, halika dito. Parang dito yata sila nagtatago. Pupuntahan ko na.
Shaira! Huwag ka magpadalos-dalos. Kung mamalitin yung kakayahan ng asawa mo.
Ano gusto mong gawin ko?
Maghintay kayo dito, kami ni Zorro papasok.
Basta ipangako mo sa akin na kukunin mo yung anak. Ha? Huwag na huwag mo siya idadamay sa mga gagawin nila.
Makukuha mo yung anak mo, huwag ka mag-alala. Pero yung Jordan na yun, papatayin ko na yun. Zorro, magbantay kayo dito. Wala na silang lalabasan dito na sila mamamatay.